Aries, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color gray at color red. Kahulugan ng mga kulay, ang gray at red ay tumutulong sa iyo na balansehin ang sigasig at disiplina, oras na para ayusin ang responsibilidad sa trabaho at gumawa ng matalinong hakbang. Mga masuswerteng numero, number nine, number fourteen, at number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsulong sa tungkulin, pag-angat sa proyekto, at pagkuha ng tiwala mula sa nakakataas. Taurus, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color white at color light green. Kahulugan ng mga kulay, ang white at light green ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at pag-aalaga. Mainam na maglaan ng oras para sa bahay, pamilya, at simpleng kasiyahan. Mga masuswerteng numero, number six, number thirteen, at number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kalmadong enerhiya sa loob ng tahanan, at ng mabuting balita mula sa mga mahal sa buhay. Gemini, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color sky blue at color white. Kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at white ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makipag-usap ng tapat, panahon na upang ilabas ang saloobin sa tamang paraan. Mga masuswerteng numero, number twenty-three, number fifteen, at number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay naghahatid ng bukas na komunikasyon, pagkakasunduan, at mas masayang pakikitungo sa iba. Cancer, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color lavender, at color beige. Kahulugan ng mga kulay, ang lavender at beige ay simbolo ng tahimik na kagalingan, makakatulong ito upang kalmahin ang emosyon, at bigyang pansin ang iyong katawan. Mga masuswerteng numero, number forty, number seventeen, at number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagmumungkahi ng pagpapahinga, medikal na atensyon, at pagkakaroon ng balanse sa mental na kalagayan.
Leo, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color gold at color cream. Kahulugan ng mga kulay, ang gold at cream ay nagdadala ng liwanag sa iyong potensyal sa pera, maaaring may oportunidad na biglaang dumating na kailangang sunggaban agad. Mga masuswerteng numero, number five, number nineteen, at number thirty-three. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagtataglay ng enerhiya para sa promosyon, karagdagang kita, at malikhaing pagkilos sa negosyo. Virgo, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color brown, at color blue. Kahulugan ng mga kulay, ang brown at blue ay nagtuturo ng sistematikong pag-aayos. Magandang araw ito upang mag-ayos ng paligid at linisin ang isip mula sa mga negatibong iniisip. Mga masuswerteng numero, number twenty, number twelve, at number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pag-aayos ng mga bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban, mental clarity at produktibong kilos. Libra, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color pink, at color silver. Kahulugan ng mga kulay, ang pink at silver ay naglalapit sa iyo sa romantikong koneksyon, magkakaroon ka ng pagkakataong magpatawad, magmahal muli, o buksan ang puso sa bago. Mga masuswerteng numero, number six, number ten, at number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng lamang, bagong simula sa relasyon, at mas malalim na koneksyon. Scorpio, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color black at color red-orange. Kahulugan ng mga kulay, ang black at red-orange ay nagpapalakas ng loob upang magbago. Oras na para iwaksi ang luma at yakapin ang mga bagong landas. Mga masuswerteng numero, number eight, number sixteen, at number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kakaibang lakas upang magsimula ng panibagong yugto sa buhay mo. Sagittarius, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color turquoise, at color yellow. Kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at yellow ay nagpapahiwatig ng kasabikan at optimismo, handa ka na sa isang bagong pakikipagsapalaran o karanasan.
Mga masuswerteng numero, number ten, number eleven, at number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon sa paggalaw, panibagong kaalaman, at tuwang hindi mo inaasahan. Capricorn, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color blue at color green. Kahulugan ng mga kulay, ang blue at green ay sumisimbolo ng matatag at progresibong paghawak sa yaman, mainam ang araw na ito para sa matalinong pamumuhunan o pagbubudget. Mga masuswerteng numero, number seven, number twenty, at number thirty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tumutukoy sa karunungan sa pera, pagbabalik ng utang, o pagtanggap ng pinansyal na tulong. Aquarius, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color orange at color white. Kahulugan ng mga kulay, ang orange at white ay nagbibigay sigla sa iyong kakayahang makihalubilo, may makikilala kang taong makakatulong sa iyong adhikain. Mga masuswerteng numero, number four, number eighteen, at number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa networking, social gatherings, at mga planong kasama ang kaibigan. Pisces, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color mint green, at color gray. Kahulugan ng mga kulay, ang mint green, at gray ay nagdadala ng panloob na kapayapaan, magandang araw upang makipag-ugnay sa kalikasan at pakinggan ang iyong sarili. Mga masuswerteng numero, number five, number twenty-one, at number thirty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng espiritual na paggising, tahimik na lakas, at paghihilom ng emosyon.